Ah, alam nyo, um, kahit pagbalik-balik din natin ang mundo, yung ating pong former president, si Ferdinand ah, Marcos Senior, malaki po nagawa niya sa bansang Pilipinas. Kahit sabihin na natin na inakusahan siya na diktador at uh, napatalsik siya ng ating pong mga kababayan. Pero at the end of the day, we have to accept that uh, he made a lot of things for the Filipino people. At yung pong pagsasabi na huhukayin siya at ah, <laughs> itatapon sa West Philippine Sea, Philippine Sea, medyo parang ah, ah, sa mga nagmamahal, no, Ah, lalo na yung mga Marcos loyalist, no, na nakita natin na talagang ah, pinaglalaban yung ating pong dating pangulo, napakasakit po nun. And ah, we have to be ah, careful with our ah, statements, no? Kasi hahabulin at hahabulin tayo ng, ah, ng panahon at pagkakataon. Like for example, yung ginagawa po na statements ng ating pong dating pangulo, si ah, Rodrigo Roa Duterte, ngayon hinahabol na po siya ng sitwasyon. Uh, we hope that uh, this will not happen to um, to the Vice President. But uh, definitely, somebody, somebody might file a case against her. At uh, nobody can uh, prevent that dahil nga wala namang immunity ang ating pong Vice President. Masakit po yung mga ganitong klaseng salita na hindi naman po dapat na sabihin na nanggaling sa isang opisyal ng ating bansa.
Sir, clarification on the invitation kay former President Duterte. Um, eighteen pa po yun, October eighteen, yung reiteration ng invitation ninyo. Ah, meron na po bang feedback from the P N P kung na-deliver man lang po doon sa bahay itong, at may nag-receive nitong invitation? And second question, kung meron ding reiteration ng invitation kina Senator Bong Go and uh, Senator De La Rosa?
Well, dun sa, kasi dun sa previous invitation that